So ito na guys, yung ating palayan pagkatapos ng uh, tatlong metro ang baha. Nakapagtanim na rin tayo. Ayan. <clears throat> So ito yung ating magiging daan dito. Uh, ano to, for development na magiging uh, road namin. <clears throat> Ito yung aking dinonate na daan dito para ma-develop namin yung aming farm. Kasi yung doon sa dulo may palm oil. Yung aming uh, kasunduan, aking kapwa farmers dito ay magkaroon kami ng tulay. So siya yung gagawa ng tulay doon sa area na yon para makatawid siya dito. <clears throat> Sa akin naman to, kasi amin to. Yung sapa niyan, amin yan. So bibigyan natin ng daan para daan tungo sa improvement. So hindi lang ma-improve yung farm namin, kasama na rin yung sa kanila. Dahil pareho naman kami ng hangarin pagsasaka, kaya dapat magtulungan. Yan, ikot muna tayo kasi iiwanan ko muna to ng isang taon para magkaroon tayo ng planning dito kasi <clears throat> magiging fish pond natin itong iba dito eh. Yan yung plano ko dito kasi. Yan. So ito magiging fish pond dito, yung ibang part dito. Kaya sorbihin ko na muna. Dito namatay yung mga kalamansi ko guys. Talagang ano, hindi pwede. Mga ano, pag maliit pa sila, mamamatay. Dapat malaki na sila. So yan. Malaki-laki pa rin tong ano, fish pond dito na magagawa.
So yan ang itsura guys, no? Di pa rin talaga naka, ano, nakabawi sa paglilinis kasi nga yung pinsan ko lang yung naglilinis dito. <clears throat> Kahit dito, oh, ito yung proposed na daan. Bah, daming bunga ah. Pag natambakan to ng limestone, maganda na to. Ayan oh. So yun lang guys, subscribe na lang guys sa Magsasakang Marino. Maraming salamat.